Aray, ang sakit ng katawan ko. Sobra yata ako sa tulog. Ay, nagugutom na ako. Ano kayang pagkain? Ate, anong pagkain? Nagugutom na kasi ako. Ang sakit na ng tiyan ko.
Tignan mo yung kusina.
Ano kaya? Hala, wala namang makakain dito eh. Walang kanin. Wala ring ulam. Patay, paano to? Nagugutom na ako. Teka nga. Ate, wala naman palang kanin tsaka ulam dun eh. Wala ring laman yung sa ref.
O tara, magbili na lang tayo sa labas.
O sige, tara na nga. Buti na, medyo maaga pa. Sana naman may bukas na karinderya. Nagugutom na kasi ako eh. Ay, alam ko na ate. Ito na lang siguro sa Jollibee.
Ah, sige.
Tara, may pera ka ba dyan, te?
Ay, oo naman.
Tama. Wala kasi akong dala. Nakalimutan ko rin yung wallet ko eh. Wala ate, gabi na. Ayun, buti na. Nakarating na tayo sa Jollibee. Tara na. Tara ate, ang daming tao.
Ay, oo nga, grabe.
Naku, may pila pa yata.
Layo pala ng Jollibee.
Kaya nga eh. Ano ba ito? Layo kasi ng pinagbuksan nitong bagong Jollibee. Ay, tara, pila na tayo.
O tara na.
Dito tayo, walang pila oh. Ano bang order mo ate?
Double cheesy yum burger tapos Jolly spaghetti.
Sa akin siguro rice tapos chicken at saka burger tapos fries. Anong drinks mo ate sa'yo?
Sprite na lang.
O sige ate, ikaw na mag-order dito. Walang pila oh. Dito sa kabila ate.
Sandali, nag-order na ako eh.
Sige, tara na. Mag-wait na lang ako dun sa upuan.
Dito na lang oh, sa may window.
Hala ate, nakikita mo ba yung matanda na yun? Ayun sa labas.
Saan?
Ayun o, doon. Parang kanina pa yung nakatingin sa atin eh. Parang pagdating pa lang natin ang sama na ng tingin niya eh.
Wala naman akong nakikita ah.
Meron te, ayun o, doon sa may ano, sa may tabi ng jeep na sa likod.
Ha? Wala akong nakikita eh.
Meron, ayun o, nakatitig pa nga siya dito eh.
Eh, kahit isa lang naman, wala akong nakikita.
Katakot yung itsura niya. Ay, wag na nga lang natin pansinin. Tara ate, kumain na lang tayo.
Tara. Ayan oh. Labat dalawa.
Ay, sa wakas dumating na rin. Makakakain na ako.
Grabe, ang sarap ng burger. Ay, grabe, ang sarap talaga ng Jollibee. The best. Hala ate, andun na naman yung matanda oh. Ang sama ng tingin niya talaga.
Ha? Wala akong nakikita eh.
Hindi, meron talaga tayo. Ayun siya oh. Talagang sa atin siya nakatingin. Ayun oh. Ano ang ginagawa ng matandang to?
Nakikita ah. Babae lang yung nakikita ko eh.
Kakatakot naman yun. O hindi, ano kayang balak nun? Parang sa atin talaga siya nakatingin eh. Ay nako. Kakatakot naman. Kaya sandali lang ate, magsishare lang ako sandali ah. Tapos na rin ako kumain eh.
Ah, sige.
Hala, namatay yung ilaw. Hala, lagot. Hala, hala, nakakatakot naman dito. Eh, buti naman nagkaroon din. Ano ba yung nangyari? Nakakatakot naman. Teka nga, makabalik na nga lang dun kay ate. Oh, may umagaw sa lamesa namin. Tara na ate, alis na tayo dito. Asan na si ate? Ba't nawala yun? Ano, saan ba pumunta yun si ate? Grabe naman, kasama ko lang siya kanina. Saan na ba yun? Wala pa naman akong pera dito. Sa hindi pa naman ako marunong mag-drive. Saan na ba? Ba't wala na rin sasakyan dito? Wala yung kotse ni ate. Hala, ano ba naman to si ate? Wala pa naman yung cellphone ko tsaka yung wallet. Kulit naman ni ate, saan siya nagpupunta? Ba't bigla akong iniiwan? Eh, nako naman. Paano na ako uuwi nito? Hindi ko pa naman alam kung saan yung daan. Layo pa naman ito. Wala naman dito si ate. Teka nga. Mabalik siguro ako dun sa kabila. Saan kaya pumunta to si ate? Ang kulit naman ni ate. Sumbong ko nga to kay mami tsaka daddy. Iniwan ako. Mamaya pinagtitripan na naman ako nito eh. Ay, teka sandali. Eh, yung sinasabi ko matanda kanina. Yung nakatitig sa amin habang kumakain kami sa Jollibee. Oh, patay. Anong gagawin ko? Parang sinusundan yata talaga ako nitong matandang to ah. Sino kaya to? Ako, alis muna ako dito. Kakatakot naman yun. Anong gagawin ko? Wala rin mga tao rito.
Naku, ano ba talaga yung nangyayari? Mawala pa si ate. Tapos wala pa akong pera, wala rin cellphone ko, naiiwan sa bahay lahat. Hala, lagot. Paano na ako nito? Mami, Daddy. Si ate kasi iniwan ako eh. Kulit-kulit nito ni ate. Baka mamaya dumating pa dito yung matanda. Teka, bakit bigla siya nawala? Saan napunta yun? Kanina nandun lang sa kabila. Ba't nawala siya? No, ay, mukhang nandito yun. Saan siya pumunta? Naku, nabot. Dito na nga lang ako. Buti pa mo. Hala, hay! Ah, hala, ano po yun? May kailangan po ba kayo?
Wala naman, iho.
Eh, bakit parang kanina niyo pa po ako sinusundan?
Ano? Sinusundan? Hindi naman kita sinusundan, ha?
Eh, ang ibig ko po sabihin, bakit kanina niyo pa po kami tinitignan? Di ba po dun sa may Jollibee sa labas kayo po yung matanda doon na nakatingin sa akin?
Ha? Ano bang pinagsasabi mo? Ikakarating ko lang dito.
Eh, paano kakarating? Eh, di ba nandun din po kayo kanina sa kabilang kalsada? Tapos paano po kayo napunta dyan?
Masyado ka ng maraming tinatanong, bata.
Ha? Ano pong ibig niyo sabihin?
Ah, wala naman. Ah, kakilala kasi ako nung mami at daddy niya eh. Eh, namumukha ko kayo, di ba? Kayo kasama niya din sa sine tsaka din sa SM.
Oo po. Eh, talaga po bang kilala niyo si Mami at saka si Daddy?
Ah, abay, siyempre naman. Eh, kaibigan ko nga sila, paano ko hindi makikilala?
Eh, ano po palang ginagawa niyo rito?
Wala naman. Eh, nakita ko lang kayo kaya gusto ko sanang kamustahin kung nasaan na sila mami at saka daddy niyo.
Ah, ganun po ba? Eh, pasensya na po kayo ah. Akala ko po kasi kung sino kayo eh.
Sus, wala yan. Ikaw naman bata ka. At tara na, sumama ka sa akin.
Ay, saan po pala tayo pupunta?
Basta, sumama ka lang. Sumunod ka sa akin.
Eh, hindi po. Hinahanap ko pa po si ate.
Eh, na nga. Kasama ko nga si ate mo kanina. Hinatid ko na siya dun sa pupuntahan natin.
Ha? Talaga po? Eh, siya naman po yun.
Basta, ang dami mo naman kasing tanong eh.
Ah? Eh, nagagalit po kayo?
Ah, hindi. Ano lang, ikaw kasi ang dami mong tanong eh. Tara na, inantay na tayo ng ate mo dun.
Eh, hindi ko po alam eh. Eh, siguro po, hanapin ko na lang po siya dito. Baka makita ko po siya.
Kasama ko nga ang ate mo, ang kulit mo. Tingnan mo, wala yung sasakyan nyo dyan. O sige, nakita mo ba yung sasakyan?
Hindi po eh.
O tara na, sumama ka na.
Pero...
Wala nang pero-pero, halika na, sumunod ka na sa akin.
O, sige po. Saan po ba? Eh, nakakatakot naman po dito.
Ang kulit mo naman.
Eh, anong lugar po yan? Parang ayoko pong pumasok dyan eh. Nakakatakot naman po dyan.
Huwag ka nang matakot, nandito nga ang ate mo, ang tigas ng ulo mo. Sige na, sumunod ka na, bukas yan.
Talaga po? Hala. Ano ba yun? Ano bang gagawin ko nito? Ate, nasan ka na ba kasi? Mami, Daddy, natatakot na po ako.
Ano ba ang tagal mo? Halika na, andito na yung ate mo.
Sige po. Ayan, sa kasi ate. Ano ba nang... Hala? Anong lugar to? Wala naman po dito si ate. Niloko niyo ako. Ay, aswang. Hala, ha? Hala, aswang. Sabi ko na aswang eh. Ay, ate, tulong. Mami, tulong. Ay, anong gagawin ko?
Ahaha! Naisan kita! Yari ka sa akin! Ahaha!
Hala, aswang. Mami, anong gagawin ko?
Hindi ka na makakatakas! Kahit sumigaw ka pa! Mumukbangin kita mamaya!
Hala, ate, tulong, mami. Eh, mami, tulong, daddy. Anong gagawin ko? Lolo, tulungan niyo po ako.
Ay, aswang! Hinabol po ako ng aswang sa labas ng Jollibee.
Wala ka na magagawa. Kahit mag-iiyak ka pa, kahit sumigaw-sigaw ka pa, walang makakarinig sa'yo. Dahil nandito ka sa teritoryo ko, ha ha ha. Mamaya lang, magsasama na kayo ng ate mo. Parehas ko kayong kakainin. Darating ang mga kalahi namin dito. Pagpipiestahan namin kayo, ha ha ha. Sandali, dito ko lang. Kukunin ko lang ang ate mo. Maghintay ka lang at magsasama na kayong dalawa. Magsasama kayong dalawa sa impyerno. Ah, ha, ha, ha.
Anong gagawin ko? Hala, teka. Saan siya pupunta? Sana bukas yung pinto. Hala, mami, daddy, tulong. Ate! Ate! Buti dumating ka. Paano ka nakarating dito?
Wala, nakita ko yung lalaki, yung sinusundan ikaw.
Hala, nasaan na siya, ate?
Wala.
Umalis siya, tara na, bilisan natin.
Tara.
Hala, bilis. Baka dumating pa siya, ate. Naku, natatakot ako, kinakabahan ako, ate. Baka hindi tayo paniwalaan ng mga pulis. Kasi aswang yun eh. Saka dun sa ano niya, sa bahay niya, parang may nakita akong picture niya. Tingin ko, kasama niya yung mga pulis.
Anong ibig mo sabihin?
Mukhang pulis siya, ate, tsaka parang kasama niya yung mga pulis, siguro mga aswang din sila. Ligtas na tayo, ate, sa wakas.
Oo.
Buti na lang ligtas na tayo. Sana dumating na sila mami at daddy. I-lock mo na lang yung pinto, ate, baka masundan tayo.
Nilock ko na.